Hello, hello mga katumba, no? Panibagong video naman tayo ngayon. Ito nga pala ang lugar mga katumba, approaching tayo sa bayan ng Guimbal, Iloilo dito sa Iloilo Province mga katumba. Kung titingnan nyo dyan mga katumba, maganda yung kanilang ano dito lugar, no? Arrangement, no? Maganda. Kung makikita nyo dyan yung mga bakura nila, uniform, mga katumba, at gasto yan ang kanilang bayan. Ayan, ang kahoy na yan kung makikita nyo katumba, centennial na akasya yan. At saka mayroong statue ng White Lady, no? Itong kahoy mga katumba, mayroong mga kababalaghan dyan, kwento-kwento ng mga tao dito sa Guimbal, no? Pag dumaan ka dyan, kailangan magbusina ka, no? Para courtesy call ng mga hindi natin nakikita naman na mga nilalang, no? Ito mga katumba, no? Diyan mamaya makikita nyo ang kanilang plaza. I-focus natin sa video. Napakaganda talaga ng kanilang plaza mga katumba kung titingnan nyo dyan, no? Ayan, sa plaza mayroong simbahan ng Katolik dyan, no? Ano no, panahon pa yan ng mga Kastila mga katumba, yung simbahan na yan, no? Ayan, no, ang kanilang plaza makikita mo. At dito naman tayo, oh, sa kabila, ito naman yung kanilang public market dito mga katumba. Oh, ayan, oh, napakaganda, no? Malinis na lugar ito mga katumba. At saka mga katumba, no, itong Panay Island. Dito pala yan makikita sa Panay Island itong lugar mga katumba, no? Sa Panay Island mga katumba, compose ito ng apat na province, no? Una, Iloilo Province, Antique Province, Capiz Province, at saka Aklan Province mga katumba. Ayan, na maganda. Libre ito ang kanilang bakuran mga katumba na ginawa ng kanilang bayan. So ito nga pala mga katumba, no, meron silang bagong tulay dito, no? Nasa kanan yung bago nilang ano. Ang sa kaliwa naman yung merong steel, no? Luma na yan. So napakaganda ito at mahabang tulay mga katumba. Ito dito sa Iloilo Province, no? Kasi malaki itong ilog na ano, kaya mahaba ang tulay. So hopefully mga katumba, sana na-enjoy kayo, no, sa ating video na i-upload sa ating Facebook. So maraming salamat sa walang sawang suporta sa ating Facebook account, mga katumba. So ayan, hanggang dyan na lang yung ating video and thank you so much sa walang sawang pagsuporta. Bye-bye, God bless.